Ay, pinawisan na ako. Kain po, mga kababayan. Tuwalya.
Sa akin ayaw tumakbo. Lapot yan. May balik doon, yung lapot-lapot.
Dito ka, nakaano ko. Kamera. Para makasali ka. Malapot daw, linagyan niya yung tubig. Siya nagluto nito eh, mister ko. Day off kasi, baka sabihin niyo lagi na late. Day off niya. Ang day off niya 2 araw. Martes saka Miyerkules. Oo. Ang dami pong laman, mga kababayan, kain po kayo. Hindi bukas yung aircon namin kaya hindi maingay. <laughs>
Jackie, come on.
Bubbles.
Oh, no.
<laughs>
Let's go. Here, you Hold this one.
Bubbles daw.
All right, let's go. Oh, you're okay. Come on.
Bubbles.
Oh. Ingay, sabay-sabay ang ingay eh. <laughs> Ah, nagbibidyo eh. Daddy ni Naomi yan, saka si Naomi. Lumipat na naman yung mag-ama, yan na oh. <laughs> Kulit, makulit si Baby Mayumi. Mga kababayan, kain tayo ng lugaw mga kababayan. Ito oh. Lugaw po ito mga kababayan. Hindi ko alam kung kaya ko ito ubusin. Mainit pa eh. Good morning, good morning mga kababayan. Nandito na naman sa Simpleng Buhay USA. Ay naku, mumukbang na naman tayo ng goto. Ang sarap dito sa paligid namin, malinis. <laughs> Yan, ayan, nagdadamo naman siya. Nagdadamo mister ko sa ano niya, sa garden namin. <laughs> Sabay-sabay naglilinis, oh. Galing, oh. Nililinisan talaga yung damo kahit nakapatong yan sa ano. Diyan po yung nakaparada yung sasakyan namin.
<laughs>
No, no, we're putting shoes on so we can go walk. Go walk.
Yung mga kababayan, naglilinis ng damo. <laughs> Ayan. Kaya lagi malinis dito kasi ang laki-laki ang naglilinis, oh. <laughs> Ito na. Truck talaga eh. Jumping yan, yung ano, laruan ng mga bata na andyan. May mga bulaklak na kulay puti. Yung mga kababayan, squirrel, oh. Yun, umakyat na po siya. Bye-bye, squirrel. Kain po, mga kababayan. Lugaw. Ito. Ang tigas. Tigas ng litid. Kain po lahat. Kain po. Bakal naman. Panalo. Nakatuwalya, mga kababayan.
Kain ha?
Lugaw.
Patay iyo, ano mo na.
Oh.
Off mo na.
Tapos na.
Linagyan ng sabaw ng mister ko. Ayun na naman, nalimutan na naman. Buti gising na si Jerry, yung anak kong panganay. O, hindi, sunog na naman yun. Ganun talaga pag matanda na, makalimot. <laughs> Kapag tanda, eh, akala mo di tumatanda. <laughs> Sunog na daw yung ano mo, sabi ni Kuya. Ako, dito ko na ito tapusin. Hindi ko na ito kaya ubusin, mga kababayan. Sobrang laki kasi ito. Paano? Salamat mo. Salamat ulit sa mga panonood niyo. Salamat po, mga kababayan. Dugtong-dugtong na po ito sa paglilinis, sa paglalaro mag-ama ng aking manugang, saka si Bibi Mayumi. Salamat po, pakishare pag gusto nyo. Salamat sa panonood. Pakisubscribe, pakipindot ang mga bell para makabayad ako ng kuryente charing, tsaka internet charing. <laughs> Salamat po. Mumukbang siya, oh. Kumakain ng goto. <laughs> Si Kuya hindi. Inihaw sa kawali <laughs> na bangos na may tanglad ng lemongrass, kamatis, sibuyas, bawang, tortang talong. Diba? Healthy. Kakain na tayo, mga kababayan. Yummy na po. Sibuyas pa lang, onion pa lang. Kakabusog na. May kaso lang, kalat ako. Dito ko sa bodega pala, mga kababayan, nagluto. Nag-ihaw kasi ako dito. Ito pinaglutuan ko ng torta. Ito pinag-ihawan ko naman ng bangos. Ayan.
Ito na mga kababayan yung talong nakuha ko sa garden ko. Kinorta ko na yan. Tapos mga kababayan, nag-ihaw pala ako ng bangus. <laughs> Hindi ko alam kung hinog, hinog. Kung ano pa yan, hilaw pa o ano. Inuna ko muna kasi yung talong. Masarap kasi yung talong na inuuna. Charing! <laughs> Di ba yung talong masarap pag inuuna? <laughs> Kasi eggplant nga ito dahil pag ay nako. Basta talong ang inuuna, masarap. Inuna ko muna yung talong. Nagkadikit sila mga kababayan. <laughs> Ang alam ko, iba ang magkadikit eh. <laughs> Kababayan. Aray ko. Talong, eggplant. Yummy, yummy po yan mga kababayan. Ang bango. Ang bango talaga pag sarili mong tanim. Pag sarili mo talong, mabango. Charing. <laughs> Lulutuin ko pa yung inihaw. Diyan ko lang linuto. O, dito ko lang linuto yan sa kawali. Pero dito ko na siya ilalagay ngayon. Para matanggal yung langsa.